Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, malakas daw ang laban niya. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre bago ang lahat, gusto ko munang mag-shoutout. Shoutout muna tayo sa mga ilan nating kaibigan na talagang tumututok dito araw-araw, lagi-lagi. Kay Ninong Perfecto. Hello, hello, hello. Thank you so much for watching. Andyan din syempre si Attorney Cornelo Dilag at saka syempre yung kanya love na partner na si Marvic. Thank you so much for watching me. And then, of course, maraming maraming din salamat kay Dr. Glenn Pascual na talaga namang lagi akong sinusubaybayan. Maraming salamat kay Randy Lucas na talaga namang laging nakasuporta mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat, Randy. And then, of course, shout out din tayo syempre kay Sonny Muscle na talaga naman si Sonny ay nako, wala akong masabi. Always na nandiyan. Si Ryan Ventura, maraming salamat from Saudi Arabia. And then si Nina B, talagang nakikita din natin na tumututok dito araw-araw. Maraming salamat sa iyo. At saka si Snake Gems, thank you so much for watching me. At saka si Daddy Eddie from Canada. Hello, hello, hello. At saka syempre, hindi ko makakalimutan si Madam Henrietta Soledad na lagi namang nakatutok at nagmamahal sa mga pinapalabas nating mga vlogs. So, thank you so much. Si Madam Henrietta, meron siyang vlog sa baka gusto niyong manood. Ito ay laging nagla-live with Madam Jeneline Napaton. Shoutout sa iyo. So, yun. So, maraming maraming salamat syempre sa walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong lahat. Thank you so much. God bless you guys. So, ito na nga. Pag-uusapan natin ngayon si Dia Mate, kung saan nagkukumpit siya sa Reina Hispanoamericana 2025, na kung saan naman talaga, sabi nung iba, ay nako grabe, ang lakas ni Dia Mate sa laban niya dito sa Reina Hispanoamericana. So ako naman, natutuwa ako kasi syempre, pinaghirapan to ni Dia Mate at alam naman natin na talagang pinaghandaan niya ng bonggang-bongga yung laban niya dito sa Reina Hispanoamericana. Kasi nga, syempre, gusto niya nga maging ikalawang reyna na makakapag-uwi ng corona dito, di ba? Para sa bansa natin. So, ang una ay si Winwyn Marquez. So, ayun nga, sabi ganon siya na kaya. Parang feeling ko, yes, sobrang ang lakas nung dating niya. Sobrang nandoon yung motivation niya na sobrang positive na parang feeling ko, ayun yung nagbibigay sa kanya ng kumpiyansa. Kaya lalo siyang lumalakas, o, di ba? At hindi lang yon. Paborito din siya sa mga Latinos communities kung saan ando doon sa Bolivia ang pageant, at isa nga sa mga nakikita talaga nila na top contender ay si Dia Mate. So I'm so excited for her sa mga activity ngayon ng Reina Hispanoamericana kung paano nga ba to makikipagbardagulan ng bonggang-bongga. Pero syempre nandoon din na yung possibility na pwedeng mangyari na hindi niya maiuwi yung corona. Nandoon yung porsyento na malaki para sa, ay, baka pwede niya na itong mauwi. Pero syempre, dapat pa rin mag-ingat sa bawat eksena na gagawin niya kasi malalakas din yung kalaban niya. Katulad na lang yung pambato ng Venezuela. Malakas ang pambato ng Venezuela, talagang maganda din. Hindi mo pwede i-underestimate dahil, Diyos ko, naluloka ako sa babaeng yun. Sobrang ang lakas talaga ng possibility na pwede niya talaga maiuwi ang corona ng Reina Hispanoamericana ngayong taon na to sa bansa ng Venezuela dahil yung beauty niya ay nako, grabe, imposibleng hindi siya magustuhan. Pero nandiyan din, nakikita ko din malakas si Bolivia. Kasi si Bolivia, isa sa mga paborito. Eh, paano naman kasi, di ba? Doon ginagawa yung pageant nila. At parang feeling ko, yung mga tao doon, gustong-gusto talaga nila yung pambato nila dito sa Reina Hispanoamericana 2025. Ako naman, wala naman akong duda kay Dia Mate kasi nga si Dia Mate nga well prepared. So nag-training talaga siya under CJ Opiaza at saka yung com skills naman niya, eh magaling naman tong sumagot at pinaghandaan niya ng todo-todo. So nakikita ko na iba yung datingan talaga ni Dia Mate dito. Sobrang feeling ko kakabog. Gusto ko din yung mga nakikita ko styling sa kanya. Doon pa lang sa mga styling niya, talagang panalo eh, no? Sobrang ang ganda at pinaghandaan talaga. Saka yung makeup, the way kung paano siya mag-present ng sarili niya day by day, talagang sabi ko, ay wala, si Dia Mate na to, <laughs> di ba? Kasi iba talaga yung dating at sobrang winner. Sobrang winner ng ng ating pambato. Simple, pero kasi ang maganda dito kay Dia Mate na ipapakita niya yung pagka-Pilipina. Oo, so yon, ando doon na ano. Pero syempre, sabi ko nga, mag-ingat lang sa mga ilang mga kandidata na lumalaban dito kasi malalakas din yung iba. Katulad nga ni Miss Venezuela at saka ni Bolivia na talaga namang wala din akong masabi sa ganda ni Bolivia. So ngayon, nakikita ko na talagang yung bonding niya sa mga Latinas ay, nako, aliw na aliw sa kanya at nandoon nga na ang dami nilang activity. At mabuti naman kasi nakakaano siya, catch up siya doon sa mga kapwa niyang kalaban niya dito sa ano, sa Reina Hispanoamericana, sa mga co-candidates niya. At parang feeling ko ready naman siya para sa makipagbardagulan, <laughs> no, di ba? So sino ba yung mga nakikita natin na pwede talagang maging matindi niyang kalaban dito? Bukod dun kay Venezuela. Ako parang feeling ko malakas din yung pambato ng ano eh. Tawag dito, ng Dominican Republic. Yes, maganda din si Dominican Republic at iba din yung nakikita ko sa kanyang radar. Sobrang sabi ko nga, ay, si Dominican Republic mukhang palaban din dito sa competition. At saka iba din yung dating ni Dominican Republic. Actually, ang sabi ganun, si Indonesia daw malakas. Sabi ko parang hindi ko na ba siya nararamdaman kasi may kandidata din ng Indonesia dito. Hindi ko na ba siya nararamdaman at hindi ko na ba siya napapansin. <laughs> Kaya sabi ko parang hindi din, <laughs> di ba? So yun, so good luck, good luck pa rin. Kasi syempre, dalawang Asia na kandidata dito sa Reina Hispanoamericana. So ito nga, si Indonesia at saka si Philippines. Pero sabi ko nga, wala naman duda sa lakas ni Philippines kasi talagang legit na malakas. At ayun, train na train talaga si, ano, si tawag dito, si Dia Mate. So, okay lang yan. At ito, sabi gano'n, nagugustuhan daw si Dia Mate ng ano, organization ng Reina Hispanoamericana. Di mabuti kung totoo man to kasi syempre, wala naman tayong ibang hangad na magustuhan din talaga yung galawan niya. Ako parang feeling ko, secure naman siya sa laban dito sa Reina Hispanoamericana. Pero sabi ko nga, mag-ingat lang siya kasi syempre marami din malalakas. Marami din naman na talaga mga kabugerang kandidata. So once na malusutan siya, lalo na pag nag-Q&A portion na at nag-Espanyol na yung lahat, ayun, doon lang siya madadali nito. Pero kung talagang willing talaga ibigay uli ang corona sa Pilipinas ng organization, I think si Dia Mate na yung fit na fit para na Ano, fit na fit na kandidata na para ibigay nila ang corona kasi iba din talaga yung pinapakita ni Dia Mate at saka malakas si Dia Mate, well prepared. So hindi sila mako-question kung si Dia Mate yung ipapanalo nila dito kasi total package naman talaga. And I think swerte dito ni Dia Mate kasi nag-a-align sa kanya yung mga bituin sa langit at maganda, magaang yung pasok niya sa Bolivia. Tapos alam mo yon, yung parang relax na relax siya, nai-enjoy niya yung pageant. Plus nandoon na nakikita mo talaga na kalmado siya sa bawat galawan niya. Either yung styling niya, kalmadong-kalmado lang ang Dia Mate. Di ba? Napansin ba ninyo yun? Kasi ako yun yung napansin ko sa kanya eh. Kalmado lang, nag-i-enjoy, at magandang ano yun, strategy game. Pero at the same time, ready ka rin talaga makipagpukpukan. Kasi yung mga ganyang kalmado, mas madali sa kanilang makagalaw, mas madali sa kanilang makapag-isip, mas madali sa kanila na makita talaga yung authenticity na tinatawag at saka yung aura mas lumalabas, di ba? Kaya good luck kay Dia Mate. I hope na sana talaga maiuwi niya ang corona ng Reina Hispanoamericana 2025. Pag nagkataon, ito na ang magiging ikalawa nating corona dito sa Reina Hispanoamericana. Pero ikaw ang tatanungin ko, tingin mo ba maiuwi kaya ni Dia Mate ang corona ng Reina Hispanoamericana ngayong taon na to? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling, always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.